Hello mga tangay, welcome ulit sa ating mini vlog. Basta you agutanan ang inyong tangay, BRY YAN. Huwag niyo pong kalimutang i-like, comment, and share po ang ating video. For today's video mga tangay ay pauwi na tayo from Tacloban to Manila to Palawan. Dahil nga sa connecting flight yung ating biyahe mga tangay, kaya hindi na tayo nakapag-video sa airport mismo. At syempre mga tangay, dahil excited tayong sumakay ng eroplano dahil first time nating makaupo sa may bintana ng eroplano, kaya ito na lang yung nagawa nating mga video mula Manila Airport ito. So as you can see mga tangay ay kitang-kita natin yung crowded na populasyon, mga bahay dito sa Metro Manila. Lumilipad na ang ating sinasakyang eroplano. Kaya enjoy lang natin mga tangay yung magandang view dito sa Kalawakan. As you can see.